Cell cellphone mo to? Okay, may nag-surrender sa atin na followers din natin dito sa post natin sa may P. Cruz, San Jose. Ayun, cellphone. Siya na ba yung may-ari?
Eh, kailangan pang ano, investigasyon. <laughs> Hindi, yung driver nandun, bumabiyahe.
Siya yung driver? Siya yung may-ari?
Ito yata yung may-ari.
Oh, ito na pala yung may-ari. Ito si presidente ng ano, asosasyon ng jeep. Sino, sino may-ari nito?
Girlfriend ko po. Naiwan po ata sa jeep eh.
O, paano mo?
Nako, kailangan ng ano niyan, yung may-ari, ang tawagin mo yung may-ari. Hindi pwede sa'yo iaabot yan.
Kasi, yeah, oo, yan, oh, ito pala. Girlfriend mo yun, oh, makita natin. Girlfriend mo yun?
Opo.
Mahal mo?
Mahal ko.
Ah, mahal mo. Ayos, ayos.
Ano, nakita ko yung cellphone mo.
Cellphone mo ba to? Cellphone mo to? Ah, ang nakapulot ay yung driver ng jeep.
Sa ulo.
Sa ulo. Ito si magpa... Ito, presidente. Uh, inabot lang sa akin. Ipopost ko sana sa Facebook page ko. Kaya lang, andito naman yung may-ari. Pero dapat malaman ko muna yung password.
Ako, kuya.
Ha? Alam mo yung password?
Kabisado ko. Siyempre. Saan ko? Ay. Wala na, kuya.
Patay, patay, patay.
Wait lang, wait lang.
Chinarge ko yan, nalobat eh. Dapat, dapat totoo ha. Oh, ayan, ayan. Oh, totoo nga. Ah, ilang years na kayo?
Ah, tatlong buwan pa lang.
Tatlong buwan pa lang, kaya pala mahal na mahal mo. Ano pangalan ng ang pangalan nito? Ang pangalan ng may-ari?
Ano yan? Jade.
Ha?
Jade. Dison.
Jade, ano?
Dison.
Taga saan to si Jade?
Sa amin.
Sa inyo, saan? Anong, anong barangay?
Sa ano?
Oh, ayan, yan, oh.
Ay, may cellphone siya.
Ayan na.
Sige, sir. Bibigay ko sir. Pero, hintayin pa natin yung driver.
Ay, magtatagal pa eh. Okay, ayan na. Ah, dapat pag may napulot, anong message, anong message, no, anong message natin pag may napulot? Sir, anong message natin?
Isole, isole sa may-ari.
Sorry sa may-ari kasi uh,
Kawawa naman kasi napaka-importante sa may-ari nito.
ang cellphone yan. Oh, thank you. Siya pala yung presidente at uh, yung driver sa'yo yung nagsauli.
Tinurn over na sa akin ng board member ko.
Turn over sa'yo. Tapos nakita mo ako, ipopost ko na sana, sakto, dumating na to kasi tagal niyong maghanap.
Ay, si Idol.
Akala mo siguro yung, akala mo siguro, akala mo siguro yung naghanap babae rin, kaya di mo mahanap.
Kilala mo si Idol? Pwede, pwede.
Oo, sige, sige.
<laughs> Pero kilala mo si Idol?
Hindi po.
O ngayon, makikilala mo na ako ngayon, ha?
Eh, ano,
Sige po.
Ah, sige, ingat, ingat. Hintayin mo pa yung ano, driver.
hindi, sasabay ko na siya para.
Sige, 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 sige. Okay, okay.